Brom brom brom, nandito na naman si Machong Brom Ha <laughs> ha <Hey>, hi mama, ha <laughs> ha Mga kabum, brum, ay nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada mga kabrombrom. Bigyan na naman natin ito ng na pagkain, let's go. Punta tayo sa Macdo mga kabrombrom para bumili na pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrombrom, let's go. Ah, uh, dito na tayo sa may Macdo. mga kabrumbrum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada Let's go, mga kabrumbrum. Pasok ka tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrumbrum. Bibili na tayo ng pagkain. Let's go. Ah, ito na, mga kabrumbrum. Nakabili na tayo ng pagkain sa Maclo. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go. Let's go mga kabrumbrum, yatin na natin to pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi mga nagbombrom doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrombrom. Ihatay na natin to. Let's go! Oh, uh, Nanunus natin yung mga kabrombrom. Napito natin para ibigay bagay. Let's go. Nandito siya mga kabrombrom. Let's go mga kabrombrom. Nabigay natin pagkakita tayo. Let's go.